fifteen point six billion worth of COVID vaccine yung nasayang ng Pilipinas na naman. So ito ay thirty-one million, no? Mahigit na COVID vaccine ang uh, wasted. So sino ang may salarin? No? Sino ang dapat managot dito? Malaking pera po ito. Kanino ituturok ito? No? Kanino ituturok? Kailangan po ito maimbestigahan dahil uh, ito na naman, no, sa kasagsagan ng uh, pandemic, uh, nagkay-, naghihikahos na nga yung uh, bansa natin, tapos may mga ganito pang uh, nangyayari. So sino ang dapat managot dito? No? Ito yung dating isinisigaw ng mga taong bayan, no, na problema ng D O H, na akala mo talagang uh, wala silang uh, lahat ang ginagawa nila pa maayos, no? So ito, uh, nagbalandra na naman sa atin, no? Na- napakalaking uh, amount po nito. Kanino dapat ito iturok? Kanino dapat ito iturok? Kanino dapat ito isisi?